Happening now sa panahon ni Trump. That's why, Professor Anna, I hope you will agree, he needs to consolidate political power.
Mm. Yes. Yes.
Kailangan niya magtalaga ng maraming foot soldiers politically because wala na siyang backer from Washington.
Mm. Mm.
Kasi hindi siya na hindi siya naimbita ni, ni Donald Trump.
Mhm.
Ayun na nga. Sabi ko nga kay Ate Claire, nung nag-cruise kami, susulatan natin si Trump na hindi pa nananalo, na ito ay mandaraya kasi ayaw niya sa mandaraya.
Hmm.
And in fact, sinulatan nga namin si Trump.
Mm.
At in-acknowledge naman nila na natanggap nila yung packet namin, yung, yung dossier namin.
Pero at, Attorney Chong, ang tanong nga eh, may magagawa bang mamamayan? Eh mukhang kontrolado nila yung makina, kailangan hawak nila mga pin. Eh, mukhang wala na tayong magagawa dahil ito'y automated.
Yeah, yeah.
Ito talaga yung winarning namin sa Supreme Court doon sa kaso sa twenty ten.
Attorney Harry,
At mukhang nangyayari. Nangyari na nung nakalipas, lalo pang mangyayari ngayon. Ano dapat gawin?
Siguro ang pinakamaganda Okey, go ahead, Attorney Glenn.
ito pa, idagdag ko muna to ha. Idagdag ko muna to. Idagdag ko muna to.
Mm.
Most of the evidence na sinabi ko sa inyo kanina were Smartmatic. In fact, di ba, tinanong mo ako, Attorney Harry, meron ka ba sa Miru?
Mm.
Sabi ko, wala pa akong personal knowledge sa Miru kasi ito pa yung una.
Hmm.
Pero
Mm.
Mhm.
this I can overview.
Bago, bago.
Hmm. Nung nag, bago nga, bago nga. Ito namang ebidensya ko nakalap ko against Smartmatic.
Mm.
But in one of those, marami kasing hearings akong inattend doon sa Senado.
Mm. Mm.
Sa Senado talaga nag-hearing. <clears throat>
Mm.
Ang alam ko, yung oval at yung pangalan ng kandidato, yung oval at yung pangalan ng kandidato, the oval is actually in terms of parang, ano ba yun, yung, ano ba tawag doon, yung positioning niya. Di ba may numbers yan?
Ah, oo.
Um, oh, yung kung anong position ng oval corresponding to the name, it's not actually the name, but it's code.
Yeah. Mm.
It refers to another reference table kung sino tong code na to.
Mm.
So kaya sinabi ko, kung dadayain tayo, pwedeng palitan yung code. Yung code, ibang pangalan.
Mm.
Instead of pangalan, for example, itong oval na to, ha? Itong oval na to, Ana Malindog.
Ah, I got it, I got it. Oh, I got it.
Okay, sige ha, eh, mag-demonstrate tayo.
Mm. Mm.
Itong oval na to, Anna Malindog.
Oo. Oo.
Pero sa machine, hindi siya Anna Malindog.
Oo, oo.
It's one oh one.
Mm-hmm.
So, may reference table yan na titingnan. Sino to si one oh one?
Mm.
Eh kung papalitan ko ng Glenn Chong, yung boto mo akin.
Mm. Mm.
Di ba?
Yes, yes. I gets ko. Oh, I got, I got it.
Okay, that's one.
Yeah. Oo, I got it.
That's one.
Mm.
Okay, you get it, ha? Balikan ko ulit, ha?
Mm.
Itong oval na to, meron niya siyang uh, column, kanong column to, line, di ba?
Mm.
Line, column.
Mm, mm.
Tapos yung pangalan mo sa balota, Professor Anna Malindog.
Mm.
Pero hindi yan doon sa makina.
Mm.
It's code.
Mm.
For example, ang code na naka-assign sa'yo is one oh one.
School Mhm.
So, yung makina will refer to another table. Sino to si one oh one?
Mm. At iki-credit niya dapat doon, oo.
Because that's standard. Oh. Hmm. Sino to si one oh one? So, eh, sasabihin naman kayo si Professor Anna Malindog yan.
Mm.
Pero kung papalitan ko yung reference table, yung one oh one, si Glenn Chong yan.
Hmm.
Yung boto mo akin. Di ba?
Oo, oo.
Okay. I know na itong Miru ngayon is using exactly the same procedure. So, we are exactly dealing with the same system.
Oh my God.
Oh, yun yung, yun yung gusto kong...
It's the same system, different name.
Uh, although, although yung information ko is about Smartmatic, although yung information is about Smartmatic, it does not actually look at the names but a code, and then kailangan mo mag-refer to another reference table para ma-decode mo kung sino to.
Hmm. Different company. Mm.
It's exactly the same system that Smartmatic is using.
Mm.
And I addressed this to George Garcia.
Mhm.
George, alam mo kung anong pinagsasabi ko. Oh, alam mo kung anong pinagsasabi ko. Eh, madaldal ka kasi, George. <laughs> Madaldal ka kasi. Na-pick up namin doon sa isa mong uh, daldal-daldal. Oh, so nakita namin, ah, ito pala.
Mm.
It's no different from Smartmatic. So the cheating would be no different as well.
Mm, mm. Kasi parehas ang ano, eh, parehas ang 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 Oo, walang diperensya, parehas ang system, eh.
So wa- wa- walang diferensya. Pareho lang ang Smartmatic na system at ang Miru.
Oo, mm.
Oh. So, and then, <clears throat> believe me mga kababayan, pag si Liza Marcos ang magsabi, huwag kayong maniwala.
Sige.
Oh, sige.
Viewers natin, no?
Ah, come back.
Oh,
Just
Oh, diyan lang
excuse me, si Attorney
give me fifteen minutes
kayo, ah, i-ano
Glenn.
to eat my dinner.
mo lang, ka i-ano mo lang Attorney Glenn, i-close niyo lang
Masakit na yung tiyan ko.
Hmm.
yung ano, yung video pero diyan lang kayo.
Oo.
Yes, yes.
Sige.
Mm.
Oo, si Glenn, at si ano, si Maisog, hello, go ahead.
Ah, oo, pwede niyo na pong i-unmute yung sarili niyo, naka Oh, unmute niyo po,
Naku, nawala.
Okay.
Ayan.
Ayan, magandang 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 hapon po sa inyong lahat, Attorney Roque, uh, Professor Ann,
Nagda-drive siya.
Yes.
Maharlika, magandang hapon. Glad to see you all here. Nabigyan din tayo ng chance. Eto nga, nakikinig po ako sa inyo, ano? And uh, worried po ako at ang aking community dito sa United Arab Emirates kasi nga po, alam naman natin na may dayaang mangyayari talaga sa darating na eleksyon.
Mhm.
Ano ba tal ano po ba ang dapat talaga nating gawin para talaga ma kasi natatakot kami eh, yung twenty twenty-two na nagbumoto kami, of course, same pa rin naman siguro yung proseso, ano, shaded pa rin, so
Mm.
Mhm.
ganun pa rin siya. So kung ano yung uh, proseso noong nakara procedure noong nakaraang twenty twenty-two, same pa rin sa ngayon. So kami sa community, kasi Maisog U A E kami, Ah, nag-uusap-usap kami at ang aking uh, Wow Vlog Worldwide Community kung ano bang maitutulong namin bilang mga nasa ibang bansa tayo ng mga O F Ws na para talagang um, maiwasan ba yung dayaan, mabantayan rather, mabantayan yung mangyayaring dayaan. Dahil ayaw na ayaw na natin ang ganitong uh, governance. Sobrang ano na tayo, kawawa yung mga nasa Pilipinas. Kawawa sila na sense na parang wala nang buhay talaga ba? Uh, kaya nga kami sumuporta noon kay B B M sa pakiusap ni Inday, uh, ni V P Inday Sara, dahil nga yung sinasabi nating unity team, ipagpapatuloy ko ano yung nasimulan pero hindi nangyari. Okay, so sobrang ang term nga namin dito, grabe madam, ano, nabudol tayong lahat. Alam naman natin nabudol tayo.
Mhm.
Ngayon, this time, naway yung ating ano, yung ating mga kaalyansa talaga ang maupo. Ang maupo sa Senado. So ano ano bang dapat bilang mga O F Ws, ano bang aming magiging papel? Para makasama rin tayo, makasama rin kami.
Well, sasagutin po yan, ha? Oo, sasagutin po yan ni Attorney
Opo, Attorney Roque.
Nawala.
Glenn Chong, no? Kasi ang isang solusyon dyan, eh siguraduhin nyo yung resibo nyo, eh tama yung binasa ng makina, no? Kasi automated din naman kayo dyan, so siguraduhin nyo yan.
Yeah.
Pangalawa, eh siguro yung mga watchers, eh dapat eh um, i-collate nyo kung sino yung mga bumoto doon sa mga pre, uh, uh, polling precincts, nang sa ganon, kapag yan ay kinanbas at sinuma total, eh meron din kayong suma total na tama. Kasi kapag preloaded na yung resulta sa flash disk, mabubuking nyo yan, no?
Mm-hmm.
Kasi meron pa namang paper receipt din, eh. So kung pwede talaga, i-collate nyo yung mga resibo ng boto, no? Yun yung naiisip kong gawin, no? Dahil uh, hindi naman ganun kadami yung dumudumog sa embassy para bumoto nung araw ng eleksyon, baka kaya nyo naman gawin yan. Pero maya-maya, si Glenn Chong ay uh, tatanungin din natin. Kasi yun talaga ang tanong ko. Nung kami nagpunta ng
Kaso, oo.
Oo.
Supreme Court noong twenty ten, gusto naming pigilin dahil wala talagang garantiya na hindi magkakahaking at hindi mapapalitan ng boto.
Mhm.
Ito ang dahilan kung bakit yung mga bansa gaya ng Germany, ng France, ng Ireland, eh bumalik na sa manual voting. Pero tayo nagpipilit pa rin kasi mukhang mas madali ngayon at walang solusyon talaga kasi nga yung garantiya mo against hacking, wala talaga, no?
Mhm. Mas madaling dayain.
Kahit ano naman, nahahack talaga, no? Pero mamaya siguro tanungin natin si Glenn Chong, ha? So diyan ka lang, uh, pamilya, habang inaantay natin si Attorney Glenn.
Yeah. Ah,
Pero Maharlika, may dadagdag ka?
oh, ah, alam mo lahat, Lahat ng ah, tayo, yun yung concern. At tama yung sinabi mo, ah, Attorney Harry. Kasi yun yung mga usual na, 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 na advice, no, ng ating mga eksperto like Attorney Glenn Chong, mag-agree siya na dapat isiguraduhin natin kung tama yung nag, na, na, uh, nailagay dun sa voter receipt, nag-match ba, babantayan yung tran- transmission ah, ng ah, you know, mga resulta ng boto.
Hmm. Hmm.
Alam mo, lahat naman yan ginagawa natin. Tapos talagang mapagmasid tayo at ah, you know, mag, mag, lagi natin naririnig, dapat mag-demand tayo ng transparency sa COMELEC.
Hmm.
Ah, kaso hindi yan nangyayari dahil nga ang intensyon ng gobyerno is talagang dayain ang halalan. So kahit ah, kahit anong anong ah, gawin natin talaga, may mandaraya ng may mandaraya na gobyerno, you know, na gobyernong Marcos. So isa sa naririnig natin diyan na dapat i-overwhelm yung votes para mahirapan sila mandaya. Pero kasi ang pandaraya is digital. Hindi natin nakikita.
Oo, electronic siya, eh, hmm.
Oo. Electronics, hindi natin, like tayo mga common tao na hindi naman tayo magaling sa mga ganyan, at nagpapasalamat tayo na may mga katulad ni Attorney Respicio, Attorney Glenn Chong, na nagpapaliwanag sa, ba- sa taong bayan yung mga posibleng hacking o posibleng pandaraya.
Digital yan, eh.
Kaya lagi kong inuulit-ulit na one hundred percent mandadaya sila. Ako, i-insist ko, narinig nyo na kanina, ang ultimate solution para mawakasan ang pandaraya, kumilos ang taong bayan.
Hmm.
Hindi lang dun sa pandaraya na issue natin, sa nangyayari sa atin ngayon sa Pilipinas, na tapusin na tong gobyerno ni Bangag. Papaano yung tapusin? Magsalita ang taong bayan na tama na. Sobra na ang panggagago ng gobyerno ito.